Bye. Don't worry.
Dito na tayo.
Don't worry pag ano.
Malayo pa.
Oo.
Oo, isang oras.
<laughs> Pag mabagal, pero pag mabilis kayo, hindi aabutin ng isang oras.
Ang ganda ng ano, oh.
Trees. Old trees.
So, wag lang kalimutan may trabaho na bukas.
<laughs> Minsan nga ginagabi tayo dito. Gatilay. Ay, gatilay.
Paakyat tsaka pababa.
Ag tayo pa idilan huta. Paakyat eh, na isa.
Meron pang paakyat at saka pababa.
Hindi naman tayo akyat.
Yun ang mahirap.
Hindi naman tayo akyat yung may... Di ba doon ka galing, te?
Oh.
Makikita mo yung parang doon sa tuktok. Di naman tayo akyat doon.
Aakyat. <laughs> Paakyat na nga ito.
Ay, akyat tayo doon? Ay, te! Akyat tayo doon sa may kulay brown na nakita natin.
Paakyat tapos paakyat tapos pababa. <laughs>
Ayun pala, viewing point pala yon.
Dun sa ano niya, level.
Oo.
Ayun o, paakyat na.
Laki pala nito.
Mas mataas yung isang akyat.
Anong oras kayo nandito, te? Anong oras kayo nandito?
Ano bang oras tayo naglakad dyan?
Alas 2.
Nilalaro namin kung bumaba pa kanina sa S5.
Kami rin, nag-lunch kami doon sa baba. Naghanap lang kami ng CR.